What's up mga technician? Nagbabalik ang DIY Pinoy Teknisyan. Sa mga hindi pa nagsusubscribe guys, subscribe na kayo. Click ang notification bell button, click yung like nyo rin ang mga videos. So yun guys, tuturo kayo mag-update firmware ng TB74. Okay? So, eto guys yung bill acceptor natin na TB74 para maniwala kayo na TB74 po yan. So, ayan siya guys. Nakita nyo? So, ngayon, ito ay hindi tumatanggap ng polymer na bill notes. Ayan. Yung mga para siyang plastic guys. Kasi yung mga bago eh. So, ang gagawin natin, gamit tayo dito ng kit 3.5. Ayan. So, kit 3.5 or kit 3 guys, pwedeng gamitin. Okay? Kasi maraming nagtatanong sa grupo, sa FB page guys, ng kung ano daw pwedeng gamitin na programmer. Ayan. So, ayan lang guys. Ito sa akin, para sa akin okay to. Yung kit 3 or yung PIC kit 3. So, pwede yun guys. Ito kasi guys, kit 3, 3.5 siya guys eh. Ayan o, kit 3.5. So, pagka bumili kayo nito, ang mga kasama lang nito guys, syempre yung micro USB niya. Pero ito guys, yung micro USB na B-type guys. Ayan. Ito yung A-type, ito yung B-type. Tapos yung micro USB talaga is yung micro lang guys. So, yan lang yung mga kasama niya. Itong wiring niya guys, or ito yung harness niya. So, kayo mismo ang gagawa ng harness para dito guys. Sa ano niya, ito. Dito sa com niya. Ayan. So, ayan. So, bale, gagawa ko ng wire harness din to guys. Kasi meron namang, makikita nyo naman yung wiring diagram niyan dyan sa mga connector niyan sa Google. Ayan. So, ayan siya. Bale guys, gumawa na ako niyan. Hindi pa dumadating tong kit na to. Gumawa na ako niyan. Hinanap ko na agad kung ano yung pinaka-diagram niya ng wiring ng harness. So, ito sa akin guys. So, isasalpak ko na lang siya dito. Pag ganun. Pero ito guys, wala pang tag dito, yung mismong JST niya guys na plastic. Kasi yung mga JST ko guys, yung mga ganito is malalaki, hindi papasok dito. Ayan. So kaya ang gagamitin ko ay yung mismong eto guys. Pang ano lang to, temporary lang to guys na gagawin ko rito. Ito yung gagamitin ko para dito. Okay? So yun guys, at Papalitan ko to ng yung may talagang connector niya para dito. Kasi ano pa lang siya guys, eh, nasa shape pa lang siya. Or na, ano pa lang siya guys, nasa custom pa lang. So, excited na rin kasi ako nito na gumawa ng video kaya ito muna ang gagawin ko. Ang gagawin ko dito ay sa mismong harness niya. Guys, dyan ako nagdidikit. Tapos ito ang ilalagay ko dito. So, ito, ilalagay ko siya dito sa kabila. Pag ganyan. Ayan. Okay. So, tapos, ito, ang ilalagay ko dito. Kasi butas naman siya guys. Ayan, oh. Okay. Pero bago yan, kailangan muna natin guys i-program to. So, madali lang naman guys i-program to. Basta meron kayong hex file ng TB74. Okay? So, bale, guys, ganito gagawin namin ni Sir Albert. Eto guys, ipapadala ko to kay Sir Albert. Siyempre, gagana to. Kasi papaganahin nga natin to eh. So, i-send ko to sa kanya. And then, doon na lang kayo sa kanya magpapa-program. Okay? Kaysa yung gawin nyo tong ginagawa ko, kasi pag ginawa nyo to guys at na-bricks nyo yung ano niya, yung MCU niya, yun na, hindi na gagana yan. Okay? Kasi ito, yung ilalagay ko rito is syempre gagana. Kaya nga may video tayo nito. Para malaman nyo lang din na gumagana yung ganitong setup or yung ganitong device para dito guys, para sa update niya. So, ayan. So, bali ito lang yung gagawin niya or gagawin ni Sir Albert dyan. Pipindutin niya na lang to. And then ano na lang siya guys, update na lang yung firmware niya. Okay, wala ako ritong polymer, pero papagawan ko siya ng video na gumagana yung polymer sa ganito. Okay, huwag kayo matakot guys, kasi hindi naman ako gagawa ng video na ikasisira ko guys. Okay? So, okay, punta na tayo sa computer. So yun guys, punta tayo sa Google or click tayo sa Google. Ayan. So ngayon, search lang natin dito ay, eto guys, MP Lab X IDE. So click nyo yan or kahit i-type nyo, MP Lab space X space IDE and enter lang natin yan. At makikita nyo guys dito, download archive.
So, click nyo lang yan. Sa baba niyan guys, ang kailangan nyong archive para sa Windows, kasi Windows gamit ko rito. So, sa inyo baka Mac sa inyo, OS or Linux. Linux kayo guys. So, punta kayo dito sa number 2 kasi nandito yung 1.90. Ayan. So, click nyo lang yan, i-download nyo. Pag na-download nyo na yan, lalabas yan doon sa download nyo. Tapos, i-install nyo lang. So, pag na-install, ito yung kakalabasan niyan guys. Ayan. Pero ganito yung itsura niyan guys. Ayan o. Alisin ko muna ulit dito. So, ganyan yung itsura niyan pagka lumabas. Bali, tatlong, ano yan guys eh. Ayan o. Tatlo sila. Ayan ang lalabas dyan. So, click nyo syempre guys yung eto, IPE. Oh, so, open lang natin yan. Click. Tapos, eto guys, ang ilalagay nyo or i-search nyo to. I-type nyo to guys dito kasi iba yung nakalagay dyan dati eh. Okay? So, ngayon, wala siyang nakakonect. Nakita nyo. Dahil hindi pa natin kinokonect yung device natin. So, ngayon, gagawin lang natin ay saksak lang to rito. Tapos, ito ay ilalagay nyo guys sa computer nyo. Tapos, magkakaroon na yan ng, ayan, tumunog na siya guys. So, ayan, naka-online na siya. At kung nakikita nyo guys dito, ayan ang nakalagay. Okay? So, connect nyo lang siya. And then, ganito na yung kakalabasan niya guys. So, ayan mga sir, kung nakikita nyo, ayan dapat yung kakalabasan niyan. So, ayan guys, bale dinownload niya yung latest firmware. Ayan. So, download mga firmware bootloader. So, ayan guys, dapat ganyan ang kakalabasan kapag unang salpak nyo pa lang ng kit 3.5. Ayan. So, 3.5 version na kasi yung gamit ko. So, at make sure nyo dito guys ha, yung device na gagamitin nyo ha. So, ganyan dapat siya. Tapos, gawin nyo lang guys, disconnect nyo. Tapos, connect nyo ulit. Ayan. Tapos, wait tayo yung ano nito, last guys. So, ayan. So, kailangan ganyan siya. Target device was not found. Kasi guys, hindi pa nakalagay dito yung ano natin, bill acceptor. Kaya wala pa yan. Okay? Kasi ang gagawin natin dito ay offline update firmware guys. So, yan guys, bali ko-correct ko yung sinabi ko na 3.5 version to. Ito guys, so nakalagay talaga rito is, ayan, PICkit 3 guys, ito. So, PICkit 3 lang talaga siya. Okay? So, ngayon, punta tayo sa browse.
Tapos, ito siya guys. So, click natin guys yung download. Ayan, double click. Tapos, ito guys, yung dinownload ko. Ayan, so, ito dapat yung i-open guys ha. So, ito guys, madadownload to sa website nila or pwede kayong mag-contact sa kanila para sa Polymer Bill Notes. Ayan. So, open lang natin yan. And then, punta tayo guys sa settings. Pero bago yan guys, make sure na ito guys, yung hex file niya downloaded successfully or load successfully, sorry. So, hex file loaded successfully. So, ibig sabihin, na successful load niya na doon sa may chip nung kit natin na PIC Kit 3. Ayan. So, punta muna tayo guys sa settings. Tapos, advanced mode. Tapos, yung password yun guys, syempre yung company name nila. Ayan. So, enter lang natin or log on. Ayan. Tapos, punta tayo guys dito sa may settings na to. Tapos, para press, ano na lang tayo guys, sa ano niya, button niya. So, kasi may button siya, di ba? Pinakita ko sa inyo. Press nyo lang yon para automatic program na agad doon sa may bill acceptor. So, ito yung pipindutin nyo. Okay? Tapos, ito guys. Programmer to go. Okay? Offline po yan. Offline na firmware update. Okay? Para sa ano lang to guys ha. Sa TB na 74. Okay? So, ayan guys. Kung nakita nyo, successful na siya. Ayan, successfully save the image to PIC Kit 3. Ayan, so, ayan, okay na yan guys. So, i-ano nyo na lang siya. Close nyo lang. And then, dito naman tayo guys sa may mismong ano niya, device. Papakita ko sa inyo guys yung wiring. Okay? So, ayan siya mga sir. Kung nakikita nyo, ito na yung harness natin o ito na yung pinaka wiring natin para dito sa may command niya. Ito, command port. So, ginawa ko ay gumamit lang ako ng heat shrink tube. Tapos gumamit ako ng female pin connector. Ganito guys. So, maliit lang siya. Kasi yung liit nito guys, kasing liit lang din nito. So, bumili ako nito, hindi sila nagsabay ng yung mismong plastic nito, yung itong mismong, ito guys, oh. Dapat meron ako nito, kasabay nito, pero hindi nila sinabay yung shipping. So, dapat sinabay na lang nila para nagawan ko ng magandang wiring dito. Pero syempre, bago ko to i-ship kay Sir Albert, Ang mangyayari guys ay ayusin ko to. Dito yung mismong ilalagay ko doon. Pero papakita ko sa inyo guys na itong wiring na to ay gumagana. Okay? So, pag nag-program tayo, hindi ko iya-ano guys, tawag dito, hindi ko lalagyan ng edit or hindi putol yung video. Idadire-diretso ko lang yun sa inyo. Okay? So, nag-crimp lang ako dyan kasi itong crimping tools kong gamit na to guys. So, ayan siya. So, dito ko siya nilagay para ma-crimp ko siya na maayos. And then, ayan. So, yung ano natin, itong programmer. So, ang gagawin lang dito ni Sir Albert. So, ganitong ganito lang din yan. So, ayan. Saktong-sakto lang yan. Ayan o. Kitang-kita nyo o. Saktong-sakto lang niya ilalagay yan dyan. So, nilagyan ko na rin ng tanda para hindi, tawag dito, hindi magkamali. Tapos, ito guys, ilalagay na lang to rito. Ayan. And then, ito guys, pa-power up na lang to. And then, makikita nyo to. So, power up natin para makita nyo. Zoom in natin guys. Or taas natin to. So, power up natin to. Ito guys ah, sa mismong ano niya, sa mismong connector. Kasi ito guys, so hindi ko na kasi tinanggal to rito. Hindi, dati guys, 'di ba sabi ko sa inyo, ito gagamitin ko rito. Pag ito kasi ginamit ko rito, mawalan ako ng power, guys. Hindi ko alam kung paano ko ipa-power. Kaya ito, mas okay yung ganito. So, dito ko siya ipa-power. Ayan. So, pakita ko sa inyo. Alisin natin to para makita niyo yung ilaw kung paano siya dapat gumana or ano yung status ng ilaw. Okay? Tapos dapat alam nyo rin yung status ng ilaw nito para alam nyo na tama yung pag-program. Okay? So, okay. Ito guys, power on ko lang to. Nakaset siya sa 12 volts. Ayun, 12 volts 3 amps siya nakaset. So, gawa natin konti and power up. So, wait lang tayo. Okay. Kung nakita nyo guys, lahat sila naka-on una. And then, tutunog to, iilaw saglit. Tapos, mag-active na siyang ganyan. Ngayon, kung nakita nyo yung status, dapat yan magkaroon ng ilaw na green. Okay? Or, dapat magkaroon siya ng status, guys, na indicator. So, ngayon, ipoprogram na natin siya gamit lang itong pindutan. Okay? So, hindi ko i-edit tong video na to guys.
Yon, ganun dapat. Okay guys, at kung nakita nyo, ready to go na siya guys. Good to go na siya. Ganyan yon. Pagka ready na yung program, okay na siya. So, pwede na siyang lagyan ng tag dito yung polymer na bill note. Okay? So, sabi ko sa inyo, wala akong bill notes. Kaya hindi ko to tag dito mapapakita. Pero papakita ko sa inyo yung mga old model na bill notes. Pwede natin i-ano rito, i-insert. So, pakita ko sa inyo muna para alam nyo na pwede siya insert. Pero guys, pwede ko tanggalin na rito. Ayan. So, ayan, gumagana to guys. Ganun dapat ang status. Tignan nyo mabuti yung ilaw. Kung ano yung nangyari dun sa akin, ganun din dapat sa inyo. Kasi pag nag-error yan, hindi gagana tong bill notes. Ang nakakatakot, baka mag-bricks yung bill acceptor nyo. Kasi baka mali yung pagka-program nyo dun sa may kit, pick, ano yun? Pick kit 3. Ayan. Wait lang. Gagana yan guys, kahit na mga old model yan. Wala lang talaga akong ano eh, bill para sa ano, sa polymer. Gagana yan guys. Oh. Wait lang. Masyado lang mabagal. Oh, diba? Gumana lahat. So, wala tayong ano rito, wala tayong cut ng video. So, ganyan lang yung ginamit ko. So, matatanggal yan guys. Oh. Oh, ganyan lang yung ginamit ko. Oh. Ayan oh. Ganyan ang itsura. Okay? So, doon lang yan. So, ngayon, ayan. At least nakita nyo na gumagana yung PIC Kit 3. Ayan, or Kit 3.5. Ayan guys, at least okay na. Masasend ko na to kay Sir Albert. At pwede kayo guys magpa-update ng firmware. So, kakausap ko si Sir Albert kung magkano ang presyo ng bulk ng ganito pag nagpa-update tapos per piece. Okay, para maliwanagan din si Sir Albert sa presyo. Okay? So, ayan. Bale, hindi lang to yung ang tawag dito, hindi lang ito yung bill acceptor na i-update namin. So, pwede rin namin i-update ang TP70. Okay? Kasi ito, TB74. So, meron kasing TP70 na model. Magkaiba naman yung itsura nila, guys. Okay? So, bale ang gagawin ko sa kanya ay papadala ko to. Tapos, yung isa pang ganito para sa TP70. Ito, lalagay ko dito TP74. So, ayan guys. At kung nagustuhan nyo ang video ko, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Click ang notification bell button. Click nyo all guys. Bye. Peace.